Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer. Panimula. Ngayong Pebrero 15, 2025, isang makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyo, Cancer. Sa araw na ito, maaaring mapansin mong ang iyong puso at isipan ay tila nagkakasundo, sumasayaw sa isang ritmo, habang tinatahak mo ang iyong pang-araw-araw na buhay. Ang pagdaloy ng enerhiya ng buwan sa Libra ay isang paalala sa iyo na may kagandahan sa balanseng relasyon, sa pagitan ng pagbibigay at pagtanggap, ng pagiging malaya at pagiging malapit sa iba, at ng pagiging bukas at maingat sa iyong emosyon. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang yakapin ang init at pagmamahal ng mga koneksyon sa iyong paligid. Ang mga taong malapit sa iyo ay maaaring magdala ng inspirasyon, ginhawa, at kasiyahan, kaya't hayaang ang kanilang presensya ay magbigay liwanag sa iyong araw. Ang iyong likas na kakayahang kumonekta sa emosyon ng iba ay mas lalong magiging malinaw ngayon. Madarama mo ang lalim ng mga ugnayan mo sa mga mahal mo sa buhay, at mas mauunawaan mo kung gaano kahalaga ang bawat relasyon na mayroon ka. Sa araw na ito, ang sansinukob ay tila nag-aanyaya sa iyo na buksan ang iyong puso at iparamdam ang iyong tunay na nararamdaman. Hayaan mong ang init ng iyong damdamin ay magbigay ng liwanag at aliw hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga tao sa paligid mo. May kapangyarihan sa pagiging totoo sa iyong sarili, at sa pamamagitan nito, lalong titibay ang iyong mga relasyon, at mas mararamdaman mong hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay sa buhay. Ang kapangyarihan ng iyong damdamin at ang pagpapahalaga sa sarili. Bilang isang Cancer, likas sa iyo ang pagiging sensitibo at malalim ang emosyon. Ngayon, lalo mong mararamdaman ang koneksyon mo sa iyong damdamin. Maaaring may mga alaala ng nakaraan na biglang bumalik sa iyong isipan, o kaya'y mga damdamin na matagal mo nang tinatago na biglang lumutang. Huwag mong itaboy ang mga emosyong ito, sa halip, tanggapin mo sila bilang bahagi ng iyong paglago at pag-unawa sa iyong sarili. Kapag pinakinggan mo ang iyong damdamin, mas mauunawaan mo ang iyong tunay na pangangailangan. Ano ang nagpapasaya sa iyo? Ano ang nagbibigay sa iyo ng inspirasyon?
Ano ang nagpapagaan ng iyong kalooban? Ito ang mga tanong na maaari mong pagnilayan ngayong araw. Ang paglalaan ng oras upang pakinggan ang iyong sariling puso ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili at sa iyong landas sa buhay. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi nangangahulugang pagiging makasarili. Sa halip, ito ay isang paalala na ang pag-aalaga sa iyong sariling damdamin at pangangailangan ay mahalaga upang patuloy mong maibigay ang iyong pagmamahal sa iba. Kung nararamdaman mong pagod o emosyonal na drained, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magpahinga. Ang simpleng paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo, tulad ng pakikinig sa musika, pagbabasa ng libro, o simpleng pagmumuni-muni, ay maaaring makapagbigay ng kapanatagan sa iyong puso. Ang kagandahan ng balanse at ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan. Dahil ang buwan ay nasa Libra ngayon, hinihikayat ka nitong hanapin ang balanse sa iyong buhay, lalo na sa iyong mga relasyon. Ang iyong likas na pagiging maalaga at mapagbigay ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian, ngunit mahalaga rin na tiyakin mong hindi ka nauubos sa pagbibigay sa iba. Sa araw na ito, maaaring mapansin mong may ilang tao sa iyong buhay na nangangailangan ng iyong atensyon. Maaring isang kaibigan ang maghanap ng iyong payo, isang kapamilya ang magpahayag ng kanyang saloobin, o isang kasamahan sa trabaho ang mangailangan ng iyong suporta. Ikaw ay isang tagapagdala ng liwanag at aliw sa iba, kaya't ang iyong presensya ay maaaring maging malaking tulong para sa kanila. Gayunpaman, tandaan mong hindi mo kailangang pasanin ang lahat ng problema ng iba. Ang pagbibigay ng suporta ay hindi nangangahulugang kinakailangan mong ilagay ang lahat ng bigat sa iyong balikat. Sa halip, maging isang tagapakinig, isang inspirasyon, at isang gabay, ngunit huwag mong kalimutan ang iyong sariling pangangailangan. Maswerteng kulay, numero, at gawain. Maswerteng kulay, pilak. Ang pilak ay sumisimbolo ng emosyonal na kalinawan at intuisyon. Ang pagsusuot ng kulay na ito o pagkakaroon ng anumang bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong emosyonal na balanse. Maswerteng numero, 5 at 20. Ang 5 ay sumisimbolo ng pagbabago at kalayaan, habang ang 20 ay isang numero ng pagpapalalim ng koneksyon sa iba at pagtuklas sa mas malalim na kahulugan ng buhay. Maswerteng gawain, pakikinig sa musika na nagpapakalma ng isipan. Ang simpleng paggawa nito ay maaaring magbigay ng emosyonal na kaginhawahan at tulungan kang mapanatili ang balanse sa iyong damdamin.
Payo at pangwakas na mensahe. Ngayong araw, Cancer, hayaan mong ang iyong puso ang gumabay sa iyo. Huwag matakot na ipahayag ang iyong nararamdaman, sapagkat may kapangyarihan sa pagiging totoo sa iyong sarili. Ang iyong pagiging sensitibo at malalim na koneksyon sa iyong emosyon ay hindi isang kahinaan, sa halip, ito ay isang biyaya na nagbibigay sa iyo ng kakayahang magmahal ng walang kapantay. Maging bukas sa bagong karanasan, sa mga oportunidad na maaaring dumating, at sa mga pagbabagong maaaring magdala sa iyo sa isang mas magandang direksyon. Tandaan na ang iyong lakas ay nasa iyong kakayahang makaramdam at umunawa. Ano man ang mangyari, laging may liwanag na naghihintay sa iyo sa dulo ng bawat hamon. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan ang iyong mga natutunan at pasalamatan ang bawat sandaling nagbigay sa iyo ng inspirasyon at aral. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas at pag-unlad, at ikaw ay nasa tamang landas. Patuloy kang magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahang harapin ang anumang pagsubok na dumating. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay minamahal, pinapahalagahan, at may natatanging papel sa mundong ito. Gamitin mo ang iyong liwanag upang bigyang inspirasyon hindi lamang ang iyong sarili, kundi pati na rin ang mga tao sa iyong paligid. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.